Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius ngayong Enero 29, 2025, ngayong araw ng ika-negatibo 29 ng Enero, habang ang araw ay sumisikat. Nagbubukas ng bagong taon ng Chino, isang banayad na enerhiya ang bumabalot sa iyo, Sagittarius. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang ipagdiwang ang iyong matinding espiritu, isang pagpapakita ng walang katapusang kasiyahan sa buhay at sa mga bagong pakikipagsapalaran. Yakapin ang kasiyahan na matatagpuan sa iyong paligid, sapagkat ito ay maaaring magbukas ng mga bagong pananaw na magbabago ng iyong mga saloobin at aksyon sa mga hindi inaasahang paraan. Ngayon, ang enerhiyang nararamdaman mo ay nagsisilbing pagkakataon na muling suriin ang iyong mga tagumpay. Huwag magmadali at piliting maging perpekto, bagkus maglaan ng oras upang pahalagahan ang iyong mga nakamtan, gaano man kaliit ang mga ito. Sa bawat hakbang na ginawa mo patungo sa iyong mga pangarap, muling tanggapin ang iyong mga pag-unlad at paglago. Napakahalaga nito sapagkat ang mga maliliit na tagumpay ay nagiging bahagi ng malalaking tagumpay. Ang kagalakan at pasasalamat na nagmumula sa iyong mga nakaraan ay magsisilbing matibay na pundasyon habang patuloy mong hinahangad ang iyong mga layunin. Habang ang buwan ay namamayani sa Aquarius, isang bagong pananaw ang ipinagkakaloob sa iyo, ang pagkakataon na masubok ang iyong mga kasalukuyang pananaw at mag-explore sa mga hindi pa naabot na teritoryo ng kaalaman. Ang pagkakaroon ng isang bukas na isip ay magbibigay daan para sa iyo upang tuklasin ang mga posibilidad at ideya na hindi mo pa napapansin. Huwag matakot sa mga ideya o pananaw na kumakalaban sa iyong kasalukuyang opinyon. Sa halip, yakapin ito bilang isang pagkakataon upang mapalawak pa ang iyong kakayahang mag-isip at matuto. Ang exploration sa mga bagong pananaw ay magbibigay ng hindi inaasahang sigla, at maaari pang magbukas ng mga hindi pa natutuklasang potensyal sa iyong sarili. Habang ang araw ay lumilipas, hayaan ang iyong puso na maggabay sa iyong mga desisyon at hakbangin.
Ang iyong likas na kagustuhan sa pakikipagsapalaran at pagtuklas ay nag-aanyaya sa iyo na maging bukas sa mga bagong karanasan at oportunidad. Mahalaga na magpatuloy ka sa paggabay ng iyong mga aksyon ng may kabaitan at kuryosidad. Sa bawat pakikipag-ugnayan, mapapansin mo kung paano ang kasiyahan ay nagiging bahagi ng iyong araw. Ang mga simpleng gawain ay nagiging espesyal kapag nilalagyan ng malasakit at kasiyahan. Ang iyong lakas at sigla ay magdadala ng liwanag sa mga simpleng pag-uusap at gawain sa iyong paligid. Patuloy mong paigtingin ang iyong pagnanais na mag-explore, mag-aral, at matuto. Ang iyong kuryosidad ang magdadala sa iyo sa mga landas na hindi mo pa natanaw at sa mga katanungan na matagal mo nang nais masagot. Huwag matakot magtanong at maghanap ng kasagutan, dahil ang iyong pusong matyaga at puno ng kuryosidad ay magdadala ng mga sagot na magbibigay sa iyo ng higit pang pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa iyong paligid. Huwag kalimutan na ang iyong lakas ng loob at ang iyong natural na pagnanasa sa mga bagong karanasan ang magsisilbing gabay mo patungo sa isang mas maliwanag na hinaharap. Pagtuunan ng pansin ang lahat ng magandang maaaring dumating sa iyo sa araw na ito. Pahalagahan ang mga simpleng bagay, gaya ng mga tawanan sa mga kaibigan, mga pag-uusap na puno ng halaga, at mga pagkakataon na matutunan ang mga bagong bagay. Sa ganitong mga pagkakataon ay nakikita mo ang tunay na halaga ng mga pagsusumikap at pagninilay na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng pag-unawa at tagumpay. Magtiwala sa iyong mga kakayahan at pagnanasa. Sa bawat araw, ang iyong lakas at mga pangarap ay nagiging makulay na paglalakbay patungo sa mas mataas na layunin. Ang iyong pagiging bukas sa mga bagong oportunidad ay magbubukas ng pinto patungo sa mga hindi pa natutuklasang yaman ng kaalaman at kasiyahan. Patuloy na yakapin ang lahat ng ito, at maging handa sa lahat ng biyaya at magagandang pagkakataon na darating sa iyo. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.